Hola! What's up mga mangyan? Ay tara ay samahin muna ako at aturuan ko kayo kung paano kumita ng pera din sa syudad. At ayun nga ni ho ay gumising nga ni ho pala ako dyan ng maaga para lamang ho kunin yung produkto na galing kina Lolo. Sa mga hindi ho nakakaalam ay kami ho man din ay may business na garni. Kaya ho tara ay samahin na ako at ako'y gabinta na. At una ko ho palang inalok ang ating mga kababayang mangyan na galing Mindoro para buinas.
Ay na, nabili na.
Mga kay, kay, ah, pakita ko kay Papa.
Ah, kay sir yan.
Ah, pakita ko.
Sir!
Sir, itong anak mo, nabinudol ako.
Unwrapping, unwrapping.
Unboxing.
Sarap.
Ano masasabi mo?
Oh, wait, wait, wait.
Mmm.
I love it when you call me senorita.
You know what?
Yung totoo.
Nasa bibig pa lang, nagme-melt agad. Sarap nito. Ito masarap oh.
Um, ang masabi ko sa kasaba ay masarap. Yung kanyang lasa ay saktong-sakto.
one twenty lang, busog ka na.
Kasi sakto yung lasa para sa akin.
Packaging, ah, uh, perfect. Ano pangalan ng business?
Please follow Kabataang Mangyan. Like and subscribe.
Kabataang Mangyan, the best.
Thank you, guys.
And tara na, for today's video, samahan niya ako, ala ko ito sa buong campsite. Kaya tara, let's go!
Ah, uh, one twenty po.
Magkano yan? Isang ganito, para matikman natin. Pati yung wallet ko na ipak ko yan.
Po kayo sa vlog.
Hi! Hindi ko pa natikman, ang sarap na. Galing!
Bintahan nyo. Kayo nga.
Thank you po. Thank you po.
At ari na nga ni ho ay hindi ko ho aakalain na sa akin pong pagbebenta ay may makakakilala pa ho sa aming lahi.
Uh, fund ba ito?
Ah, uh, hindi po. Parang
galing ano ba to?
Diyan lang po.
Puting kahoy? Mga taga Mindoro? Kanino?
Ah, uh, Periol po.
Periol? Oh, sige. Magkano to? Magkano?
one twenty lang po isang...
Taga Sablayan ka? Uruhan?
Pinamalayan po.
Ah, Pinamalayan. Kilala mo si Ate Aisa? Aisa, kilala mo?
Tolentino po.
Oh.
Tita ko po yun.
Ah, tita mo?
Opo.
Hi po kayo sa
Ay, naka-vlog pala tayo.
one twenty po. one twenty po. Thank you po. Thank you po. Goods. Ubos lahat. Yung ten pieces, ubos.
At ayun, Kabataang Mangyan here. Salamat sa pagsama. At muna ako sa session ha. Bye-bye!